Dahil nagkaroon ako ng travel dito sa Malaysia, pinuntahan ko ang KOTA RAYA, ang Lucky Plaza ng Malaysia. Kaya tignan natin kung anong meron sa loob. Meron dito mga shops kung saan makakabili ng mga Pinoy products. At syempre, pag na-miss mo yung pagkain Pinoy, meron dito. Meron din dito mga minatamis katulad ng leche flan. Talaga namang marami-rami kang mabibili pag uwi mo. Ayan, nakakagutom. Iba pa rin talaga ang lasa ng pagkain Pilipino. Pero meron ako hinahanap, yung turon. Tara, hanapin natin. Dito sa sumunod na palapag, mga tinapay at wala pa rin yung turon na hinahanap namin. Pero kita mo, yung mga kabayan natin, mga nandito na. Dahil nga araw ng linggo. Grabe talaga nga hindi ka ma-homesick pag nandito ka. Kaya umakyat ulit kami para maghanap ng turon. Grabe, ang daming saging na saba. Sigurado meron dito. Ayun, tinuro nga ni ate. Meron nga.
Anim?
5 pesos?
5 pesos. Ay, 5 ringgit.
Ah, 5 ringgit.
<laughs> Ilan? Anim?
Grabe, sulit yung hanap namin. Dahil napakamura ng turon dito. Sa halagang 5 ringgit, meron ng tatlong piraso. Kaya bumili kami ng anim. Thank you.
Salamat.
Oh, 5 ringgit lang isa, tatlong piraso. Kami ding mabibili dito. Merong tuyo, may mani, at meron ding balot. Kaya pag namimiss mo ang Pilipinas, punta lang dito sa KOTA RAYA sa Kuala Lumpur. Dahil talagang maraming pagkain Pinoy. At syempre, araw ng linggo, marami rin nagre-remit. At ito ang KOTA RAYA dito sa Kuala Lumpur, Malaysia.